Day 11 ng aking 50 Days Challenge of Self-Improvement. Hi! Ako nga pala si Shelo, isang OFW dito sa Saudi Arabia. Mula nung high school ako, mahilig na talaga ako magbasa ng mga novel, fanfiction, at yung nauso noon na psychological books ni Sidney Sheldon. Isa sa pinakasikat noon ay yung Tell Me Your Dreams. Pero itong vlog nito ay hindi patungkol doon, kundi kung paano ako nagkaroon ng good habits na magbasa ng libro. Kaya until now, dala-dala ko yun. Kaya nung 2019 na mapanood ko si Sir Chinkee Tan sa Blue App at Red App about sa financial topics. Nung mag-launch siya ng mga libro about financial na makakatulong sa atin, lalo na ng mga OFW, hindi ako nagdalawang isip na mag-order ng mga books niya, kahit andito na ako sa Saudi. Ang ginawa ko ay nag-order ako sa Orange App at pinadala ko sa bahay namin. At nung nagbakasyon ako noong 2023, ay dinala ko siya rito. Isa sa pinaka nagustuhan ko ay ang libro niya na may Ipon Diary at Diary of a Pulubi. Bata pa lang ako, hindi ako naturuan ng mga magulang ko na mag-ipon. At hindi ko rin siya natutunan sa paaralan. Kaya marahil yung stories ko sa sarili ko about money ay hindi ko binigyan ng malaking importansya. Sapat na sa akin noon na mabigyan ako ng allowance o baon sa school. At maski nung nagtatrabaho na ako ay hindi ako mahilig mag-save ng pera. Kundi ang ginagawa ko ay mag-travel sa iba't ibang bansa o sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Sa hindi pa ako aware about sa financial freedom o sa kahit anong patungkol sa pag-manage ng pera, ay bili ako doon, bili dito. Gastos dito, gastos doon. Ultimo mga bag, sapatos at damit ay halos buwan-buwan bumibili ako. Tapos ang iba ay natatambak lang sa kwarto. Hindi rin ako nagtatabi ng pera para sa aking pangkalusugan dahil nasa isip ko hindi ko siya kailangan. Ang mindset ko noon ay kapag kailangan ko na lang ang gamot, ay saka ako hahanap ng pambili ng gamot o pangpa-ospital. Ganong mindset ang meron ako since bata ako na hindi magtabi ng pera para sa emergency. Kaya nadala ko siya hanggang nung nagtatrabaho ako. Kahit nung nandito na ako sa Saudi, ay hirap akong makaipon dahil iba pa ang mindset ko. Kumikita ako pero malakas rin akong gumastos. Oo, madiskarte ako, nag-online selling, pero hindi ko naisip magtabi ng pera para sa emergency fund, na isa sa pinagsisihan ko bakit hindi ko ginawa ng mas maaga. Dumating yung taon ng 2023, naoperahan ako dito sa Saudi Arabia. Doon namulat yung isip ko na kailangan talaga meron kang itinatabi para may madudukot ka rin. Yung panahon na yun, kung wala ang partner ko sa tabi ko, malamang hindi ko na rin alam saan ako pupulutin. That time rin kasi hindi alam ni Papa kung paano magpadala locally dahil hindi naman siya techie na tao. Kaya hindi niya ako matulungan paano bigyan ng panggastos sa papa-ospital. Yung time na yon ang pinaka naging eye-opener ko sa lahat ng bagay. Na kapag wala kang trabaho, wala ka ring income. Lalo kung may sakit ka at walang ipon, ay dun mo marirealize na sana nag-ipon ka. Kaya mula noon, binago ko sarili ko unti-unti. Mahalaga na kahit papano ay magtira ka para sa sarili mo. Make it a habit na wag ubusin ng pera, magtira pa rin kahit papano para may magagamit sa araw ng kagipitan. Yun lamang po.